Sila? Babe, ang daming babae, ha? Sinasabi ko sa'yo. Yan.
Dennis!
Kamusta?
Oh!
Kailan ka dumating?
Ano ba kanina lang, no?
Napakaganda mo pa rin ah.
Ay, nako. Ayan, nagkita na kayo. Kompleto na tayo.
Halika nga! Sinabihan na kita! Ikaw, sinabihan na kita, layuan mo ang boyfriend ko!
Eh, bakit? Ikaw, para kang buntot. Buntot ang buntot dyan sa hindi mo pa nga asawa.
Umalis na tayo dito. Hindi ako bagay dito. Tingnan mo nga! Ha? Babe, saan ba tayo pupunta?
May papakilala lang ako sa'yo mga importanteng tao sa buhay ko.
Ay, naku, dito talaga. It's so cheap. Dapat na lang sa mga restaurant man lang.
Ganyan na, kaya marinig-rinig ka ng mga kamag-anak ko dito.
Nasaan ba yung mga kamag-anak mo dito?
Nandiyan sila.
Sila? Babe, ang daming babae, ha? Sinasabi ko sa'yo. Yan. Sino yan? Kasalamin din.
Huwag kang ganyan. Nakakaya.
Ay, naku.
Babe, ayusin mo yung sarili mo kahit ngayon lang, ngayong araw lang nito.
Hello, ang ayos-ayos kaya ng outfit ko.
Makagaling tayo ng iba-ibang probinsya.
Pero, probinsya? What? Tsaka tingnan mo yung babae, ha? Feeling sexy, ha? Huwag mong titingnan yan, ha?
Kamag-anak ko yan.
Yung isa, ang iksi pa ng... Ano ba yung iksi ng damit? Subukan mo lang tumingin doon. Mag-aaway talaga tayo, sinasabi ko sa'yo.
Babe, tigil mo na nga yan. Ngayon lang.
Oh, tsaka dyan talaga ako upo. Babe naman.
Masanay ka na kasi makakasama mo din sila pag kinasal na tayo.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ito tayo.
Mamaya na. Mamaya na.
So, ito yung mga pinsan ko. Si Ate Isa, si Jonah, Rosalinda, tsaka mga ibang kamag-anak namin. Yung isa dyan, asawa ni Jonah. Si Maya, ang kapapangasawa ko.
Hi!
Alam mo, ngayon lang nagpakilala si Dennis ng girlfriend at pinakilala pa sa amin ng mga kamag-anak niya. So, sigurado seryoso siya sa'yo.
Oo, malamang Correct, correct.
Ganda-ganda niya, no?
Sa tinagal-tagal, di ba?
At saka, in fairness, kutis porcelana siya.
Mm. Mhm.
Iwanan mo na kita sa kanila, makapag-bonding ka muna sa kanila.
What?
Yes, lika na.
Sama ka sa kanila para makalala mo sila mabuti.
Halika na, dito ka na muna. Ganda mo eh.
Chick boy ba?
Hi!
Hello?
Hello!
Kumusta naman?
Kamusta na?
Kumusta?
Kamusta naman?
Kamusta ka? Saan ka?
Saan naman tong location na to? Gosh, naliligaw na yata ako. Dennis!
Kamusta?
Oh!
Kailan ka dumating?
Ano ba kanina lang, no?
Napakaganda mo pa rin ah.
Ay, nako, ikaw talaga.
<laughs>
Ano, punta na na.
Buti di ka naligaw. Andun ka muna. Kasi magto-toilet muna ako, yung ihi na ako eh. Punta ka muna sila.
Sige, hintayin kita, ha?
Punta ka muna sila doon. Oo.
Hintayin kita.
Dito muna.
Mukha siya hindi probinsyana.
Saglit lang, ah. Hi! Ako lang naman yung mapapangasawa ng nilalandi mo.
Ay, sino nilalandi ko?
Si Dennis, yung boyfriend ko.
Ay,
Bakit?
ikaw pala yun. Sorry ha, hindi kita kilala kasi. Tsaka ngayon lang kita nakita dito, no?
Binabalaan kita, ha? Kung di ka aalis dito, ilulublob kita sa dagat.
Ay, lakas ng loob. Sorry ha, kasi Mas close kami ng boyfriend mo, so kapag nakita niya yung ginagawa mo sa akin, syempre ipagtatanggol niya ako.
Sinasabi ko sa'yo, pag hindi ka pa umalis, makikita mo, hindi lang yan ang aabutin mo.
Sige, takutin mo ako.
Sige, magkaalaman tayo.
Tingnan ko lang kung sino lalapitan mamaya ng boyfriend mo.
Pwede ba? Umalis ka na! Umalis ka na!
Okay, di ako aalis. Pupunta ako doon. Watch and be jealous. Hi guys! Oh my God! Oy, na-miss ko! Ayan. Hello! Hello! Ano na?
Nagkita na kayo ni Dennis?
Ay, oo, kanina. Ay,
Namiss ko to eh.
Siyempre, na-miss din kita. Ano?
Kumain ka na ba?
Ayan, nagkita na kayo. Kompleto na tayo.
Halika nga! Sinabihan na kita! Ikaw, sinabihan na kita layuan mo ang boyfriend ko!
Eh, bakit? Ikaw, para kang buntot. Buntot na buntot dyan sa hindi mo pa nga asawa.
Tignan mo ang itsura mo! Gagaya ka pa sa akin kulot, hindi naman bagay sa'yo para kang ita!
Eh, ano ngayon kung kulot ako? May pambayad naman ako sa salon. Tsaka kumuha akong ita. Eh, ikaw ano? Ashfall?
Babe, huwag kang ganyan.
Hayaan mo nga ako, sinabihan na kita, nag-uusap na tayo! At pwede ba? Huwag kang humahawakan ng boyfriend ko! Taka shoulder ka pa, kala mo na mabagay sa'yo! Ang cheap-cheap mo! Ha?
Ikaw ha, Dennis, huwag mo yung papakasalan. Sinasabi ko sa'yo. Yung mga ugali nagpapakita na hindi pa kayo kasal. Naku! Sinasabi ko sa inyo.
Babe, yan si...
Wala akong pakialam, naiirita ako. Umalis na tayo dito. Hindi ako bagay dito. Tingnan mo nga! Ha?
Na-high blood ako ng babaeng to.
Ikaw babae ka, umalis ka dito!
Babe, tama na yan.
Nasabi ko sa'yo, huwag na tayong pumunta dito. Ba't nandito ka pa? Anong ginagawa mo?
Ano pakialam mo? Invited ako dito.
Hoy, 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 hoy! Ano ba nangyayari? Nag-ipon-ipon para masaya tayo. Ano nangyayari? Kanina ko pa naririnig to ah. Ano problema?
Sino ba yun? Sino ba yun?
Si Mama.
Mama. Ay, hi, Mami! Ako po si Maya, yung mapapangasawa ni Dennis. Alam niyo po, Mami, mahal na mahal ako ni Dennis. Malapit na nga po yung kasal namin eh.
Parang naulit ka na nga niya sa akin, pero ngayon dumating ka, parang nalungkot ako. Ikaw pala si Maya?
Ay, naku, Mami, nagkakasayahan lang po kami dito, di ba? Mga girls, yes. Ang saya-saya po talaga dito. Tsaka ang babait nila. Parang si Dennis, o, di ba? Mahal na mahal ko po ito, Mama.
Gusto niyo ba ugali niya?
Oh.
Kanina ko pa siya naririnig, talak ka ng talak.
Ay, Mami, kasi po ito, ano po, lapit po ng lapit kay Dennis. Eh, di ba malapit na kami ikasal? Tsaka panay po kasi ang hawak niya.
Bakit? Ano ba nangyari?
Eh kasi daw, nagsiselos sa akin to.
Talaga ba? Kaya pala kanina pa talak ng talak yung bunganga mo.
Opo,
Ito ay kapatid ni Dennis. Anak ko to.
Magkapatid sila. Oh, anak niyo po yan?
Oo. Sana inalam mo muna.
Kapatid niyo pala.
Kabago-bago mo ba dito, gumawa ka agad ng eksena. Napakaganda ng ugali mo. Nagpakita ka agad sa amin ng ganyan. Ngayon ka lang dumating dito. Nako, Dennis. Ang bilin ko sa'yo, Dennis. Iharap mo sa akin ang magiging manugang ko. Kahit hindi siya masyadong maganda, basta maganda yung puso, yung may pag-uugali. Payag ba kayo na yan ang mapangasawa ni Dennis?
No, Mommy.
Iba ugali, no? Nako, Dennis, ako sa'yo, pauwiin mo na yan. Sinira niyan araw natin, imbis na masaya tayo ngayon.
Yes.
Oh, narinig mo sabi ni Mama?
Hindi mo naman sinabi na mama mo yan, no?
Umuwi ka na.
Uuwi ako mag-isa?
Umuwi ka na!
Bakit?
Break na tayo!
Break na tayo? Bakit?
Sama na ugali mo eh, pinahiya mo ako sa harap ng mga pamilya ko.
Uwi ka na lang, girl. Gora na.
Uwi na! Uwi na! Tagal naman!
Sama kasi ng ugali mo.
Hay, nako, dyan na nga kayo. Ho ka rin!
<laughs>